Tapos syempre, pupunta rin tayo dito sa ating looban. Ito yung looban na tinatawag natin guys. Yan. Yan. Tapos syempre, dito rin tayo sa uh, labas na side guys. Ayan, ito yung sila, ano, J R, sa si Okoy. Okoy, no?
Okay.
Kokoy! Bugoy na Kokoy. Yabang. Ayan guys, ang gaganda yan.
Punit ang panty.
Grabe ah! Pumupunit daw to guys. Marami ulam doon.
Meron may kanin dun, sir.
Meron, marami kanin doon. Cause this angel has flown away from me.
Sir, kaya kami kumain sa inyo, sir. May kanin ba ka?
Marami doon?
Kain tayo doon. Kukunin namin sir yung galon pa eh. Iniwan ko sa kapitbahay.
Alin na?
Yung galon.
Naya, nayayan si sir.
Ano?
Kaya mo na kay sir. Para ano.